Punta ako sa Ate.
Sabi ko kayo, mama.
Guys, nandito na po kami sa hospital. Mag-aabot na po kami ng tulong sa may mga sakit. At papunta na po kami sa room. Marami pong salamat.
Lima. Apat?
Lima. So, let's go.
3, 3, 2, 1. Lima?
Magbibigay lang siya ng help.
Ilan ang pasyente rito? Ilan room? Eh, dito tayo mag-uumpisa. Magandang tanghal hapon po.
Opo.
Ito po si Ninong Henry. Magbibigay po tayo ng konting tulong dito sa mga pasyente sa San Lazaro.
Ay, salamat po.
Kahit po konti,
Wala kami mapakuhaan.
Bibigyan po natin sila. Marami kami bibigyan hanggang dulo, di ba? No?
Maraming salamat po.
Salamat po.
Tulog ka ng langit, walang wala kami.
Sino ba ito? Oh, ito kahit pangdagdag lang po, ha?
Salamat, maraming maraming salamat.
Salamat po.
Sakto, walang wala kami po talaga totoo.
Ha?
Walang wala kami.
Salamat po, sir.
Sige po.
Swerte talaga pag nagdadasal.
Sige po, maraming salamat. Ingat po kayo, ha?
Salamat po, sir. Si ma'am po,
Yung pong nandito.
Sana po yung nandito.
Nag-ultrasound po.
Sa inyo ko na lang po ibibigay.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Sige po, salamat.
Pangalan niyo?
Henry po.
Henry po.
Halika na. Magandang tanghali. Sige, bibigyan ko po kayo ng konting tulong, ha. Kahit po pang konti lang po. Sino, eto, sino, asan yung pasyente po dito? Ito po, bigay po ni Ninong Henry sa inyo, ha. Pandagdag niyo po sa inyong gastusin. Ito po. Hello. Ito po. Oh. Ito, oh. Okay, salamat po. Ingat po kayo, ha. Ingat po kayo. Sa pangatlong kwarto na po itong pupuntahan natin na bibigyan po natin ng tulong, ha. Magandang tanghali po. Ilan po ang pasyente rito? Magbibigay po ako ng konting tulong sa inyo, ha. Ito po, oh. Pambili-bili niyo po ng pagkain, ha. Salamat po. Oh. Ito po, ha. Ingat po kayo, ha.
Oh. Ito po, te, para kay tatay, pangdagdag niyo po, ha. Marami pong salamat. Ingat po kayo. Opo.
Pagaling po.
Opo. Sige, apat na kwarto po ito na aking pong papasukin. Let's go. Magandang hapon po. Magbibigay po ako ng konting tulong sa inyo, ha. O, ito po, oh. Salamat po. Sino dito? Kayo po.
Thank you so much.
Pandagdag po, ha. Ito po, oh, pakibigay. Opo. Ako po si Ninong Henry, yung may mga cellphone dyan, tignan nyo lang po, Henry Hernandez. Si tatay, walang bantay. Tatay, ito binibigyan ko yung pera. Opo, pakiingatan po ha. Sige po, maraming salamat. Ingat po kayo. Makikita to.
Lima.
Panglimang room na po itong papasukin natin na meron. Pasok na po ako. Magandang tanghali po. Magbibigay po tayo ng konting tulong sa inyo, ha.
Maraming salamat po.
Ito po.
Thank you po.
Sa inyo po.
Bless you.
Ano niyo po siya? Okay. Ang suporta lang po, ha. Ito po.
Sir.
Sa inyo po, Nay. Sa kanya po, pakibigay na lang po, ha. Opo. Guys, pang-anim na room na po itong ating papasukin. Bibigyan ulit po natin ng tulong, ha. Magandang tanghali po. Magandang hapon. Ito po si Ninong Henry, magbibigay po sa inyo ng tulong. Marami pong salamat. Kuya.
Ay, pandagdag po. Salamat po.
Sige po, pandagdag niyo po yan, ha. Daddy. Pandagdag po. Ito po, tatay. Pandagdag po.
Ito na lang. Salamat, sir.
Sige po, pandagdag niyo po yan, ha.
Pagaling po.
Marami pong salamat.
Salamat.
Guys, pang pito lang na to. Pito. Pang pitong kwarto na po itong natin papasukin. Magbibigay ulit tayo ng tulong.
Magandang tanghali po.
Ay!
Magbibigay po ako ng tulong. Kilala mo ba ako? O, kilala niya ako, si Ninong Henry, ha?
Si ano? Thank you po.
Sige po. Ito po, si kaninong bantay. Ito po, pakibigay.
Sa bago.
Opo.
Ay, thank you po.
Sa inyo na po yan. Pandagdag po ninyo.
Thank you po.
Salamat po.
Magaling po kayo. Sige po.
Sige po, magpagaling po kayo. Kahit pa paano nakatulong po tayo. Maraming salamat.
Salamat. Ganda.
Kwarto na po itong ating pupuntahan. Magandang tanghali po. Papaabot lang po kami ng konting tulong. Thank you. Ito po.
Thank you po.
Ayan po. Thank you po.
Maraming salamat po sa tulong.
Sa dulo.
Opo, tulong. Salamat po.
Sige po, salamat po.
Magaling po kayo.
God bless po.
Ingat po kayo. Pang 10 room na po itong aking pupuntahan. Sige po, maraming salamat. Ano po, magbibigay na kami konting tulong.
Maraming salamat po.
Ito po, pakibigay na lang.
Salamat po.
Dito, meron. Sige po, marami pong salamat.
Salamat po, sir. Salamat po.
Well done.
Well done.
Naging
Okay guys, maraming maraming salamat po. Tapos na po kaming mamigay sa mga may mga sakit. 40 pasyente po ang nabigyan namin. Maraming maraming salamat po sa mga sponsor, sa mga tumulong. Kay Ma'am Maximina Manalili, Ma'am Michelle Mitch, Tita Edith Watanabe, Ma'am Bernabdon, and Ma'am Chris K. And Ma'am Ginger. Marami pong salamat sa inyo. Tapos na po ang aking misyon at nakatulong po tayo sa may mga sakit. Maraming maraming salamat po.